Magandang hapon sa inyo lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa hapong ito ay kasama pa rin natin, mapalad tayo, nakasama natin ang ating kaibigan na noon angkor ng ating programa sa radyo ng DYFX Radyo Agila. Ngunit sa ngayon ay nag-early retirement muna kasi po gusto niyang ilaan ang kanyang panahon dito sa pagsasaka kasi po nangangailangan po ang kanilang lupa sa kanyang serbisyo. At ngayon nakasama pala tayo, nakasama natin sa ating sakahan. At nais ko pong pagbigyan po namin ng kakaunting pagtalakay ang naukol po sa mga alternative na solusyon sa ating kahirapan, lalo na't nagkukulang po tayo sa supply ng bigas. Sir Alex?
Yes, maraming salamat po Sir Joboy at si Sir Joel at sa mga nanonood natin sa video channel na Jose Autida on Agri TV. Magandang hapon po sa inyo lahat at maraming salamat sa pag-imbitar, Sir Joboy, sa siguro tagal na panahon na hindi na ako nakita, hindi na ako narinig. Pero ngayon, may usapan tayo, baka every <laughs> Sunday paggawa tayo rin ng ano para masubaybayan lang anumang mga pinaghanda natin ukol po sa agriculture. Lalo na po sa pag ano natin, no, sa pag solver sa mga problema, lalo na ngayon yung problema sa pag lalong tumataas, no?
Ang presyo ng bigas sa ating Andyan na sa 60 pesos, Sir Alex.
Magkano na ang presyo ngayon? 60 pesos.
Oh. So ngayon, Sir Alex, dito tayo sa aking tinataniman ng kamote.
Kamote, oh.
Ito pong areang ito, Sir Alex, ay tinaniman ko ng para po pang planting materials. Sa katunayan, mayroon na po tayong nakukuha na para pang tanim.
Similya.
Oh, pang similya. So ito, <laughs> magandang variety po ito, Sir Alex. Yun pong kulay dilaw.
Dilaw.
Oh, mayroon ng ano, hindi dilaw, mayroong orange. Pero maganda, masarap at masarap. Sir Alex, sa nakita po natin, halos lahat ng nagtatalakay ngayon sa pagtaas ng bigas, no? Pero ano man ang gagawin natin, talagang matagal na yung problemang yan. Ang atin na lang tatalakayin kung ano po ang maiambag sa mga magsasaka.
Alternative.
Isa po sa nakikita ko maiambag, Sir Alex, yun pong pagtanim ng kamote.
Wow.
Sang-ayon ba kayo?
Yes, sang-ayon, 100%.
Oh.
Oo.
Kasi po, Sir Alex, wala po, siguro wala pong hindi gustong kumain ng kamote.
Mm.
Oh. So, sa nakita po natin sa ating pagpasyal-pasyal, ang dami palang lupa dito sa Pilipinas o dito sa Bohol o dito sa ating bayan.
Sa atin lang mismo, barangay, no?
Oh.
Marami pang bakante.
Oh, parang walang tanim na kamote.
Oo.
So, inanyayahan natin ang ating mga kaibigan na magtanim tayo ng kamote.
Mhm.
Oh, kasi pag lahat na mga pamilya magtatanim ng kamote, Sir Alex.
Mm.
Oh. So, pag wala silang bigas, buhay na buhay talaga kasi mayroong kamote.
Mm. Oo. Ito din ang ano, ito rin ang para maka minimize tayo ba sa bigas.
Oh, sa bigas, oh, mayroon naman tayong sinasabing sinanduloy o sinaksakan, saksak.
Yung sinasabi ni Sinanduloy. Oy. Sinaksakan.
Oh, hindi yung sinaksakan ng kutsilyo, kundi yung bigas may hinaluan natin ng kamote.
So, <clears throat> haluan ng kamote.
Oh, pero papaano, Sir Alex, pupunta tayo sa palengke, magbili, walang kamote, kung mayroon man, bumili tayo ng kamote.
Walang kamote. Oo. Mm.
Pagtanong natin, 70 o 80 ang kilo, Sir Alex.
70. Oo.
Oh, papaano ngayon?
So akala siguro nila yumaman na ang taga Bohol.
Oh, di, yung demand ang supply, Sir Alex.
Demand and supply.
Oh, maraming gustong kumain ng kamote, lalo na't yung mataas ang sugar level, yung mga diabetic, gusto nilang mag-alternative ng kamote.
Oo. Mm. Mm. Mm.
So, yan ang dahilan bakit tumaas ang presyo ng kamote. Ang solusyon, tayong mga may lupa ay magtatanim tayo ng kamote.
Mhm.
Oh.
So, tama talaga ang ginawa mo dito ka Sir Joboy, no? Na ito talaga ang kamote na ito ay alternative sa pagkain natin ng bigas. Kasi ang siguro akala sa iba na hindi tayo mabubuhay pag wala ng bigas. Ngayon, Sir Joboy, binasa ko sa balita ang foresight or na pag ano ni Congressman, pananaw ni Congressman ko, ang India ay parang mag-stop na, oh, maghinto na sa pag-supply ng bigas dito sa atin.
Ang pananaw, hindi na magbibenta sa atin.
Ito rin ang inam.
Ang Vietnam, parang nagbabanta sa atin na limitahan.
Ang Vietnam, oh, huminto na rin sila, hihinto pa sila kasi i-prioritize rin sa kanilang mga tauhan doon.
Hinto pa. Oh, limitahan lang tayo. Naku, Sir Alex, baka tayo magugutom yung andyan sa syudad.
So ano na mangyari natin?
Kasi dito sa bayan natin, hindi tayo magugutom kasi may palayan tayo.
Oo. Ang magtanim, ang mga masipag na magsasaka na magtanim.
Oh. Oh, masipag na magsasaka.
Oh, kasi ang iba ring mga magsasaka, makita ko doon sa palengke, Bumili din ng mga kamote, bibili rin sila ng mga vegetables.
Oo. Oo.
Oh, so yun ang problema natin dito.
So ang solusyon natin, Sir Alex, na i-recommend natin sa ating mga kabayan, lalo natin yung nanonood natin sa social media, ito, epektibo ito, yung pagtatanim ng kamote.
Oo. Hmm. Mhm.
Pag wala silang seedling material, Sir Alex, pupunta lang sila dito.
Hmm. Mhm.
Oh, bibigyan ko.
Kami pa bibigyan pa?
Bibigyan natin.
Oo, yung taga Nueva Esperanza kasi yung taga Cebu hindi naman siguro sila pupunta rito.
Oh.
Taga Nueva Esperanza, encourage natin sila na magtanim ng kamote.
Oh, at magturo din tayo sa paraan.
Ah, magturo pa.
Oh, sa paraan.
Maliban sa magbigay kayo ng seedlings, magturo din kung papaano magtanim ng kamote na may mga unod.
Oh. Oo. Oo, kasi po yung pagtatanim ng kamote minsan nasobrahan ng taba kasi mali po ang paggamit ng taba.
Oo.
Oo.
Ah.
Kasi yung pagtanim ng kamote, hindi na tayo gagamit ng nitrogen, potassium na lang, Sir Alex, no?
Hmm. Potassium na.
Yung phosphorus, pag mataba ang lupa, hindi na rin kasi po ang kamote pag masobra ng taba, yan ang dahilan doon na lang yung konsentrasyon niya sa dahon, malilimutan niya ang pagbigay ng laman o unod o bunga, yung kanyang bunga na sa ilalim.
Hmm. Hindi na, malimutan ang pag-unod. Laman, oo. Mm.
So mga kaibigan, solusyon, isa sa solusyon, papaano tayo makaraos sa pagmahal ng bigas, pagtanim ng kamote, pagtanim ng root crops, pagtanim ng saging, yung mga bakanting o balanghoy, yung pagtanim sa mga bakanting lupain, papaano
Ah. Hmm. Hmm. Balanghoy. Mais.
mais, papaano yung mga mamamayan natin maengganyo na kultibahin ang mga lupa.
Hmm. Kawawa naman, si Joboy na ang mga taga-probinsya mamamatay sa gutom dahil wala nang humay, wala nang bigas, na pwede man tayo magtanim sa ganitong ano, mga taniman.
Talagang mangyayari na, Sir Alex. Sabi ni William Dar, noon pa, looming crisis is coming.
Oo. Oo.
O, ngayon, nararamdaman natin, mayroon ng 60 pesos na bigas.
Hmm. Mhm.
Panahon ni William Dar, wala.
Wala.
Oh, 59 lang.
Ah.
59 ang kilo. Walang 60.
Hmm.
O, ngayon, mayroon ng 60.
Saan naman yung tag ₱20 lang? Pinapangako.
Parang na-scam.
Pero hindi na lang siguro na 'to i-ano 'no.
Parang na-scam tayo, Sir Alex.
Oo.
Ha? Kasi yung uso-uso yung scam. Pero talagang yun ang mga politiko, talagang magsasabi niyang mga matatabang salita.
Oo. Oo.
Oh. Pero,
Tayo na lang mapas mo pag hihintayin natin 'yun 'no?
oh, pag maniwala tayo, Sir Alex, minsan parang masisiraan tayo ng bait pagdating ng araw.
So oo. Hmm.
So ito na lang ang gagawin natin, mga kaibigan.
So, initiative natin ito.
Oh, initiative, Mayroon na tayong, ako mayroon nang natatanim ng kamote doon. Sa katunayan doon, wala na, nakukuha na natin ang mga talbos. So ipapagpatuloy ko ito at ipagpatuloy ko rin ang pag-imbita sa ating mga kababayan na magtanim tayo ng kamote para po patay ang gutom dito sa atin. Yung matitigil, yung hindi papatay yun ang nagbibigay ng gutom.
Oo.
Oh, kundi yung sistema, no?
<coughs>
Kasi pag mayroon tayong maraming kamote, pag walang bigas, kakain tayo kang kamote, sisigla naman ang ating katawan. Kasi doon sa kamote, ang dami palang mga nutrients at kinakailangan ng katawan, andyan sa kamote.
Oo. Nandito po, si Juboy.
Ah, andyan.
Oo. Kung tutulutan mo, babasahin ko yung mga 6 surprising health benefits kung kakain tayo ng kamote, sweet potatoes.
<laughs> Oh, andyan ka pala. Sige. Okay.
Number 1, ang sweet potato talaga mga kaibigan, it is highly nutritious. Nya, great source of fiber, vitamins, and minerals. So hindi lang parang mabusog tayo, mayroon pa palang tayo makukuha ng mga vitamins and minerals, fiber.
Naku, ang dami pala. Oh, yung fiber, yung naglilinis ng ating bituka.
Oh. Oh.
Oh.
So malayo na siguro ang bigas pag-usapin, no?
Oh, talaga.
Oh.
Talaga. Oh. Kasi yung namang menace of rice, Sir Alex, yun pong pag hindi natin nakukuha yung energy sa rice ay magiging sugar ito sa ating dugo.
Carbohydrates.
Oh, diabetic na naman.
Oo, na diabetic na.
Another, si Juboy, it promote gut health.
Oh.
Ano bang ibig sabihin ito? Oh,
Magbibigay <laughs> ng malaking sigla sa ating katawan. Oo, oh.
Number 3, may have cancer fighting properties.
Nako.
So, lutas tayo sa cancer.
Lutas talaga, Sir Alex, yung problema sa kanser. Oh, kasi ma-preventive.
Oh.
Pag lagi tayong kakain sa kamote, madepensahan tayo sa may proteksyon tayo sa sakit.
May protection tayo. Ano ang protection natin?
Proteksyon, oh, kamote lang, simple.
Kamote lang. Oo.
Parang karate. Oh, ayun, oh, may depensa tayo sa ating katawan.
Oh, karate. Ang iba pa ay it support healthy vision.
Nako.
So, maganda ito para oh, paningin, oh.
Parang malinaw talaga yung paningin ko, Sir Alex. Maski doon sa malayo, pag nakakita ako ng maganda, parang klarong-klaro sa akin.
Oo. Klarong-klaro, oh.
Oh, <laughs> ikaw, parang nakasalamin ka.
Hindi ba narinig ngayon? Oo. <laughs> Oh, kailangan ako ng oh, magtanim ako nito.
Oh, kailangan ka. Minsan ka lang kumain ng kamote. Ito, maraming kamote. Bibigyan tayo ng ganas para gugulayin mo pag-uwi mo.
Ganas, ganas. <chuckles> Kamote tops. Ah, ito. Ito mga kaibigan, wala bang oo dito? Wala, wala.
Yung oo, Sir Alex, ay nagpahiwatig sa atin na talagang nutritious yan.
Ah, nutritious, oh.
Oh.
At it may enhance brain function.
Naku, ang bilis palang pag-iisip natin, Sir Alex.
Brain function. Oo.
Pag lagi tayong kakain ng kamote.
So, prueba ito, Sir Joboy, na nakapaghanap tayo ng alternative kasi mahal ng bigas, yung problema sa lahat ngayon, may alternative. So, ibig sabihin na nag-function talaga ang kamote kasi kanina siguro kinain ni Ate Lorna kamote. So, it enhance brain function.
Oo. Oo.
And then, lastly, Sir Joboy, it may support your immune system.
Talagang ma-immune immune tayo sa mga sakit, Sir Alex.
Oo. Oo.
Matibay ang katawan natin pag lagi tayong kakamay ng kamote.
Malayo lang tayo sa mga sakit. Oo.
So, sa laman, kakain tayo. Sa dahon, gugulayin natin, talagang masigla ang katawan natin.
Sudah. Ito, salamat Sir Joboy. Gugulayin ko ito pagdating sa bahay.
Okay kayo, Sir Alex. So, salamat, Sir Alex, na nasama ko kayo sa kakaunting panahon. At sana, mga kaibigan, matutuwa kayo sa amin at subukan yung magtanim ng kamote.
Uh-huh. Ng kamote.
Maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat.
Bye-bye po.
At